Ano ba kasi nangyari sa'yo? Tumatawag ako sa'yo, hindi ka sumasagot, ha?
Pasensya na, sir. Wala kasi akong charge, sir, eh. Tsaka wala na rin akong tulog 2 araw na. Wala rin akong karelyebo.
Si Ann, nasan si Ann?
Sir Napoy, akala ko po bukas ka pa dadalaw.
Saan ka galing?
Ah, naghanap po ako ng botika sa labas ng ospital. Pinakiusapan po kasi ako ng nurse na bumili ng mga vitamins ni Ate Marta.
Alam na ni Napoy na binigyan kita ng pera. Nagdududa siya. Kaya huwag na huwag mong sasabihin yung tungkol sa pinag-usapan natin, naintindihan mo? If Napoy and that pesky detective ask you, sabihin mo, pinautang kita ng pera. Got it? Stick to that story no matter what. Hindi tayo magkakaproblema. Marta, do you know? I know everything about you. Where's my alcohol? This will do. Nandiyan ka na ba sa ospital?
Yes, Miss B. Nalagyan ko na po ng pampatulog yung kape ng security nung lumingat siya kanina. Ayan, nag-take effect na po.
Okay, good. Si Anang bantay dyan ngayon ah. Nagbigay na ako ng pera para sa plano natin. I'm on my way.
Ay, nandito po yung nurse, may kailangan yata. Sige po, bye po muna.
Hi, miss. Naubusan kasi ang pharmacy ng vitamins sa pasyente. May pera ka ba dyan? Pwedeng makipabili sa drugstore sa labas?
Wala pong problema. Binigyan naman ako ng pera ng amo.
Thank you.